Hello po sa inyong lahat mga ka-Super T. Magandang araw po muli sa inyong lahat ngayong uh, araw ng Sabado. So si Super T ay ngayon lang ulit nakapag-update sa kanyang content na about sa Sari-Sari Store. So mga ka-Super T, today ay uh, isi-share ko sa inyo or mag-unboxing tayo ng ating uh, order from Grocery. So ito yung ating resibo. Meron tayong three transactions from Grocery. So So ang total nito ay four thousand three hundred eighty-nine. So konti lang naman to mga ka-Super T kasi ang in-order ko lang naman ay yung mga wala, yung mga paubos na or wala na dito sa Super T. So start na tayo kung mag-unboxing uh, mga ka-Super T ng ating napamili kay Grocery. So ang unang-una ay itong box na to. Yan. Ito yung ito yung pahabol kong order kahapon. Kasi nga nung nag-check ako ng mga paninda namin, nakita ko wala na palang Nescafe Creamy White. So umorder ako ng three three ties ng Nescafe Creamy White. Ayan. one, two, three. Ayan. So mga ka-Super T, kapag tayo ay nagre-receive ng order or yung mismong pinipick natin sa supermarket, kapag uh, dating natin sa tindahan, make sure na kumpleto yung mga napack na items natin. Kasi kapag hindi natin uh, chinek yun, uh, yun ay isang uh, dahilan ng pagkaLugi natin. Kasi syempre doon pa lang sa binayaran natin, lugi na tayo, walang bumalik sa ating income. So isa, dalawa, tatlo. So tama, tatlo yung aking order sa Grocery. Then umorder din ako ng Nescafe, Nescafe Classic na twenty-three grams, ten pieces to. So bilangin ko, two, four, six, eight, ten. So tama. Tama. Ang benta ko pala dito sa twenty-three grams ay twenty-three pesos, pero sa ibang tindahan twenty-five pesos to. At itong sa Creamy White na mga three in one, lahat ng three in one ko ay fourteen pesos pa din. Sa iba naman ay fifteen pesos at yung uh, with cream o ay seventeen pesos naman. So next box na, next box na tayo <laughs> mga ka-Super T. Sasal sasalampak lang ako dito sa aming Super T. So matagal na rin ako hindi nakapag-unboxing mga ka-Super T. So ngayon ko lang ulit nagawa kaya natutuwa ako. Kasi dati nung bago-bago yung Super T namin, yung luma pa yung tindahan, madalas ko mag-unboxing or mag-haul ng ating mga napamili. Pero ngayon, bibihira, bibihira na. So nakakamiss din palang mag-unboxing. So itong next box naman nato ay puro mga ito, Puro mga non-food. Meron tayong kala. Yan, yung kala na to, mura lang to, seventy-two pesos lang. Kaya ang benta na namin ng kala na ganitong floral fresh ay fifteen pesos. Dati ay sixteen. So nag-rollback ng presyo. So nag-rollback din ako. fifteen na lang ang retail namin ito. At kung wholesale naman na per... Ayan, at continue na tayo ulit mga ka-Super T dahil naubusan na naman tayo ng super memory sa ating cellphone. Kaya nagbura na naman tayo. So continue na tayo. Ang, uh, ang wholesale namin ng kala na gantong one hundred grams na by six ay eighty-five pesos. Then umorder din tayo ng apat na arie, ay, apat na surf na cherry blossom. So nab-, nabilang ko na siya, apat siya. So benta namin ng per piece eight pesos. Then wholesale ay forty-five pesos. Ganun din yung kulay pink. Ito. Yung pink ganun din. Ayan, continue na tayo ulit dahil may <laughs> nag-aalok lang. So ayan, bumili din tayo ng ano naman, yung surf na rose fresh. Ganun, ganun din yung presyo namin. eight pesos ang retail and forty-five ang wholesale. So, next box na ulit tayo mga ka-Super T. Wait lang, puntahan ko. So, ito, ayan. So, umorder tayo ng isang box ng Champion na popcorn na merong libreng buy six get one. So, ang laman ng isang box na ito ay twenty-seven pieces. So, yung twenty pieces nito ay para naman sa tita ko dahil sabi ko sa kanya baka gusto niyang umorder ng Champion kasi matagal na siya naghahanap ng ganito. Kasi nga sa supermarket, bihirang makakita ng ganito at mas mahal ang presyo nito sa supermarket. Pero kay grocery, mura lang. So, yung pitong piraso sa akin, tapos yung twenty pieces sa tita ko. So, ang benta namin nito pag per, pag, pag per piece ay seven pesos at kapag uh, wholesale na gantong ano ay thirty, thirty-five pesos. Pero kung bibilin mo to sa supermarket, ang benta na nito ay thirty-eight pesos ang uh, wholesale kasi medyo mataas ang puhunan sa kanila. Then ito yung last box natin mga ka-Super T. Last box natin. Yung mga nasa taas nito ay puro mga yung mga nasa taas ay puro mga chichirya. Ayan. Ayan, puro mga chichirya. Piatos. Baba ito mga cracklings. Piatos nineteen pesos ang Piatos nineteen pesos ang retail namin. At yung mga ganitong chichirya ay nine pesos. Tapos itong bikat na malaki, mala-, mataas na puhunan nitong bikat. Nasa thirty-eight pesos na yata. So, plus three lang ako dito. So, mga forty, forty-one pesos na siya.
Then nasa ito, meron pala Chippy. Bali, ang in-order ko nito ay sampung bikat, sampung patata, Piattos, sampung cracklings at sampung Chippy. Chippy, ang puhunan nito seven pesos, so nine pesos din ito. Halos lahat ng maliit na chichirya namin ay nine pesos na lahat mga ka-super T. At sa ilalim nito, teka lang, halukayin ko. Ayan, umorder din din tayo ng Sukang Select. Mura lang sa kanila to, parang mga twelve fifty lang yata. So, round up natin thirteen pesos. So, pwede na natin itong ibenta ng sixteen pesos mga ka-Super T. Mas mura to kumpara sa Datu Puti or Silver Swan kasi yun ay mga twenty pesos na yung benta na yung mga nakabote nila. So, Cowbell, ayan. Cowbell, umorder tayo nito ng six pieces. Benta natin ito ay forty-eight pesos. Halukayin ko lang mga ka-Super T. Kasi ilalim kasi sila. Kasi ito namang Tasty Boy ay, itong blue ay twelve pesos ang benta ko. Kasi ito, ayan, nakabili din tayo ng ano, dalawa yata binili kong ganito na Great Taste White na may pring isa. So, fourteen pesos pa rin ang retail. Kasi ito ay pure, pure foods na bongga Carne Norte ay twenty-four pesos. Ito naman ito. Bali, yung ang in-order ko palang uh, Tasty Boy ay ten pieces din. Kasi mura sa kanila yung Tasty Boy. Pag sa supermarket, ang puhunan nito ay ten point ten, pero pag sa grocery ay nine point fifty. So, kaya nabebenta ko pa siyang twelve pesos. Halo. Halukayin natin ang halukayin mga ka-Super T. Hanggang makita natin ang kailaliman. Kailaliman ng... Kasi baka meron pa ako hindi na-check eh. So, tingnan ko na lang sa resibo. Ay, ito yung mga mismo natin. Yung mga mismo soft drinks. Umorder ako ng tagda, tagdalawang Coke, Sprite and Royal. Then, nagtaas na rin yung puhunan nila from one eighty-six pesos dati. Ngayon ay one ninety-one pesos na ang per dozen. So, ano pa rin naman ang benta ko, twenty pesos pa rin. Hindi pa rin ako magtataas kasi may tubo pa rin naman tayo doon. So, ito sila. Aray. Ayan, oh. Ito sila mga ka-Super T. Then, uh, expiration nila ay January twenty twenty-four. So, medyo mabilis talagang ma-expired ang mga Coke na mismo kumpara sa ibang nasa pet bottles na soft drink.
Nagbablog pala si Super T.
So yun na. Teka lang, hindi pala ako nakaharap sa camera. Wait lang mga Super T. <laughs> So, so yun mga ka-Super T, yung ating na-unboxing today na in-order natin from grocery na nagkakahalaga nga ng four thousand three hundred eighty-nine pesos. At dahil nga namiss kong mag-unboxing, so yan, inulit natin ulit at na-share natin sa ating video for today. So doon lang, doon na po nagtatapos ang ating maiksing uh, daldalan mga ka-Super T. At ito po muli si Alvin Richards kasama ang aking Super Cuz.
Super T!
Ito po muli si Alvin Richards. <laughs> Muntik na malaglag. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T. Bye!
Ano kaya ipa-